Biglang naglantad sa publiko ang rumored partner ni Diego Loyzaga. Siya ang yoga teacher at model na si Alexis Suapengco, ang ina rin ng anak ng aktor na si Baby Hailey. Kumalat sa social media ang tila sama ng loob ni Alexis na ibinandera sa kanyang Instagram stories. Ayon kasi sa kanya, pinalayas umano sila ng kanyang baby sa bahay ng aktor para sa isang babae. Ibinunyag pa nga ni Alexis ang IG account ng sinasabi niyang girl na si Cecil Mendoza. Bukod dyan, ipinakita rin ni Alexis ang pagbabanta sa kanya ni Diego. Ang sabi raw sa kanya ng aktor, hindi na niya susuportahan ang kanilang anak kapag hindi pa niya binura ang kanyang IG stories. Unang isinapubliko ni Diego ang pagkakaroon ng anak noong Hunyo pero hindi na niya ibinunyag kung sino ang ina at ang kanyang partner. Hanggang ngayon, wala pang pahayag ang aktor patungkol sa issue. Ito po si Pauline Del Rosario at yan ang Bandera Chika natin for today.